Mga par, nag-uulam din ba kayo ng bisukol? Dahil ako'y kukuha ngayon ng bisukol. Yun ang tawag namin sa kuhol. Bale, dito sa amin may dalawang klase ng bisukol. Ang meron dito yung ay ang kadalasan yung mga nasa palayan na nangingitlog ng kumpul-kumpul na pula. At yung isa naman ay yung itlog niya ay kulay puti. Ang kukunin ko ngayon ay yung kulay puti ang itlog.
Haan nga brown.
Ang tawag sa amin nito ay native nga bisukol o native na kuhol. Yung karamihan na nakikita kasi sa palayan, ang tawag namin doon ay giant kuhol, yung mga malalaki.
Kaya nga giant kuhol eh.
Itong native na kuhol ay parang mas maitim siya at parang mas makapal ang shell niya.
Masarap ito, promise.
Ramaram met gamin ah.
Marami ang pwedeng luto nito. Pwede siyang ginataan na may gabi at may halong maanghang na sili.
Oh, masarap, no?
Pwedeng iluto na may sabaw, pwedeng igisa sa kamatis. Yung iba, inaadobo pa nila ito eh. Basta marami ang pwedeng luto ng ganito. Bahala ka na kung anong trip mo.
Uray prito, mabalin.
Pag bibilhin mo ito sa palengke, umaabot na ata ang presyo nito ngayon ng 60 to 70 per kilo. Dati ito nabebenta lang ng 25 to 30, ano? Pero dito sa amin, libre.
Wow.
At dahil dadalawa lang naman kami sa bahay, kukuha lang ako ng konti, mga 10 piraso, ganun. Tig-limang piraso kami ni mother ko. <laughs> Yung saktong pang-ulam lang ng isang kainan. Mas maganda daw kasi minsan yung nabibitin para hindi magsawa agad. Nakakasugat pala yung mga damo dito sa fish pond. Parang kumakapit siya sa balat yung dahon niya at pag iahon mo yung paa mo, nakakasugat, kaya may mahapdi na sa gurong ko. At ito na nga, may naipon na akong pang 50 piraso siguro to. <laughs> Sumobra na sa 10. May tig-25 na kami ni mother dito. At ayan na nga, bitbit ko na ang maitim na timba gaya ng budhi mo. Na may lamang itim, maitim na kuhol gaya ng balak mo. <laughs> At ready na sa pag-uwi.
Let's go!
May ulam na kami bukas.